Hindi tayo magpapabuli. Bilang inyong Chief the Philippine National Police, hindi ko papayagan na tayo ay binubuli ng ganyan-ganyan lamang, sino man sila, at ano ang status nila. Especially the name-calling. Hindi natin papayagan yan. Tawagin tayong unggoy, hindi pupwede yan. Tayo ay Pilipino, tayo ay tao. Dugo, luha at pawis ang puhunan ng ating mga ninuno para itayo ang pagiging Pilipino natin. Para depensahan ang pagiging Pilipino natin. Para tayo ay respetuhin ng ibang mga tao at ibang mga bansa. Hindi tayo papayag na ito ay yurakan ng ganun-ganun lamang na hindi natin palalampasin ang mga bagay na ito. Obligasyon natin na itayo at depensahan ang ating pagkapilipino. Pulis tayo, we swear on that oath, we swear on that duty, at hindi natin aatrasan ang trabaho na yan. Kaya kung sino mang yuyurak sa ating pagkatao at sa ating mga kababayan, ano man ang status nila, sila ay mapabanyaga, sila ay maging kapwa Pilipino. Hindi natin papayagan yan kung kaya't hindi natin papayagan din na labagin ang karapatang pantao ng ganun-ganun na lamang, murahin ang bawat ang, ang Pilipino, ga, sasabihan ng kung ano-ano, at higit sa lahat, walain ang ating pagka, ang, pag, ang humanity natin ay walain. Hindi po pwede yan. So sa ngayon, sarado natin ang chapter na yan, ipinakita natin, we, stand, we stood up to the bully, the bully ran away. Maraming salamat sa inyong suporta sa bagay na yan palakpakan natin ang ating mga sarili. Sana naman, hindi lang sa dahil ako ang inyong chief PNP, kundi dahil tayo ay mga pulis at isinasabuhay natin ang pagdepensa ng human rights ay numero uno. Numero uno sa ating trabaho. Mga ah, kababayan, huwag nyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng limang minuto.